Since hindi po ako maka-attend ng PAMAS at walang barko, dito ho kami oh. Pumunta ho kami dito, manghuhuli kami ng mga suso, ng mga kung ano-ano mga seafoods. Kasi malapit po ito sa dagat. Yan, kasama ko po si na Jay. Ayan po ng Pugong Biyahero. Dala po namin sasakyan ng Pugong Biyahero. Ayan oh. Ayan oh. <laughs> Ayan oh. Kaya, kaysa naman ho nakaimbak kami sa bahay. Ayan po. Diyan mo. Yan, eto po oh.
Ano yun, lukan? Yeah.
Ayan po, nangunguha sila ng lukan daw. Ano bang tawag daw?
Suso.
Parang suso na native ho ito. Ayan oh. Aray ko. Eto, ayan po oh.
Baka magtambubo ka dyan.
Ayan po oh. Ang dami nilang nakukuhang native na suso.
Ano, ano ga suso yan? Abay, masarap iyan. Abay, masarap iyan. Kaya ito eh, eh parang pasig.
Saan?
Ah.
Ayan, ito gumagalaw oh.
Ganito.
Nasaan? Ayan po oh.
Ayan.
Ayan po ang nakukuha. Ayan, dami. No?
Yeah.
Tingnan ko na nakukuha mo. Ay, oo nga. Mahal ang kilo niyan eh. Ano?
Patingin nga, tita.
Oh.